Nagbenta si Mahal or si Whamos ng alahas dahil nga daw sa pangbayad ng opera ko or pangbayad ng mga luho ko.
Trending ngayon sa social media. Usap-usapan ngayon sa social media ang pagpapaliposuction ni Antonette Gail del Rosario, na kung saan maraming netizens ang nagsalita tungkol dito. Ani kasi ng mga netizens kaya umano nagbenta si Whamos Cruz ng alahas dahil para umano sa luho ni Antonette Gail. May mga netizens naman na awang-awa kay Whamos Cruz dahil nauubos na umano ang pera ni Whamos Cruz at iiwan din naman daw umano ni Antonette si Whamos Cruz bandang huli. Ang mga pahayag na ito ay nanggaling sa mga netizens at samit-saring mga komento tungkol nga sa pagpapaliposuction ni Antonette. Matatandaang pati na rin ang bahay ni Whamos Cruz ay binibenta na rin niya, pero sa pahayag ni Whamos sa kanyang vlog kahapon sinabi niyang kaya siya nagbebenta ngayon dahil may mas maganda pa umano siyang paglalaanan ng kanyang pera. May pahayag rin si Whamos Cruz tungkol sa pagbibenta niya ng kanyang mga alahas at sinabi niya na ang isa sa mga dahilan ay para mapaikot niya ng maayos ang pera niya for good investment. Sa ngayon wala pa naman siyang sinabi sa isa sa dahilan kung bakit pati ang kanyang bahay ay binibenta niya. Samantala, naglabas naman ng pahayag ngayong araw si Antonette Gail tungkol nga sa mga komento ng mga netizens. Ani pa niya, ang pera umano ni Whamos ay pera niya at ang pera niya umano ay pera ni Whamos at ang pera ng anak nila ay kay Baby Meteor lang umano. Dagdag pa niya, hindi niya umano alam kung bakit simula umano nung nagpagawa siya ng ilong hanggang sa nagpa-liposuction siya ay pinapakialaman umano ng mga tao. Paglilinaw pa niya, simula pa umano nung una, ang katawan niya umano ang pinaka-insecurity niya sa buong buhay niya. Nilinaw naman ni Antonette ang dahilan kung bakit nga ba binibenta ni Whamos Cruz ang bahay nila dahil sa kadahilanang meron pa umano silang mas magandang paglaanan umano ng pera. At nilinaw din niya na hindi umano nauubos ang pera nila at hindi umano umabot ng 1 milyon ang pagpapalipo niya. Ani naman ng mga netizens. Pero the fact na nagbenta si Whamos ng mga alahas for your luho. I'm not hater here. I'm just stating the fact. Katawan mo yan, pera mo yan, at the same time buhay mo yan. In the end kayo pa din masusunod kaya hayaan mo na yang mga haters and bashers na yan. Nakakatakot baka mapano. Kung ako lang marami pera at tanggap naman ng mister ang hitsura e gala ko na lang ang pera sa mga lugar na gusto kong puntahan. Di ko na need baguhin katawan or mukha ko maliban na lang kung mismo asawa ko na nanglalait magpapaganda na ako noon at iwan siya pag maganda na ako. Just want to clarify, hindi po porket may binibente kami. Ibig sabihin na uubos na yung tinabi naming ipon dahil kakaretoke ko or kakatravel namin. Hindi naman po kami gagastos kung wala kaming extra guys, lahat po ng tagumpay na ginagawa namin is pinaghihirapan naman po namin yun.